Lahat tayo ay may pangarap tulad ng pagkakaroon ng pinakamagandang sports car o magandang bahay sa paborito mong lugar para magbakasyon. Pero maraming tao ang nag-iisip na ang mga pangarap na ito ay malayo pa at baka hindi makamit o baka matagal pang mangyari. Pero ayon sa libro na The Secret ni Rhonda Byrne, maaari mong makuha ang iyong mga pangarap ngayon din. Sa tingin mo ba ay masyadong too good to be true kung makakamit ang iyong pinakamimithi ngayon din? Tingnan natin kung makakatulong ang summary ng The Secret para malaman mo. Ano nga ba ang secret? Ito ay ang Law of Attraction. Ang ibig sabihin nito ay ang iyong mga iniisip ay parang magnet na humihila ng mga kaparehong iniisip at mga pangyayari. Kaya lahat ng nangyayari sa iyo ay dulot ng iyong mga iniisip. Tingnan natin ang buhay ng may akda para makita ang halimbawa ng secret. Si Rhonda Byrne ay nasa mahirap na sitwasyon, nawalan ng kanyang tatay at nagkakaroon ng problema sa mga relasyon sa pamilya at sa trabaho. Nang ibigay sa kanya ang isang lumang libro na may mga piraso ng secret, naisip niyang maghanap pa ng higit tungkol dito. Habang siya ay nag-research, nagkaroon siya ng ideya na gumawa ng pelikula gamit ang prinsipyo ng The Secret. Nag-hire siya ng film crew at pumunta sa Amerika kung saan nakatira ang karamihan sa mga guro ng The Secret. Ginawa niya ito kahit na wala ni isang kumpirmadong guro sa kanyang pelikula. Sa Amerika, dumating ang mga kaganapan at tao sa kanya na naging resulta ng paggawa ang The Secret kasama ang limampu't dalawang guro na pumayag na maging bahagi ng pelikula. Paano i-apply ang The Secret? May tatlong pangunahing hakbang para gamitin ang The Secret. Una, paghingi o paghiling. Malinaw na tukuyin kung ano ang gusto mo. Halimbawa, si Ted ay nagsabi, "Hey, may mga bagay na ako na gusto ko, pero hindi ko pa rin nakuha." Ang gusto ni Ted ay maging mayaman, pero hindi ito tiyak dahil walang malinaw na sukat kung kailan mo makakamit ang layuning ito. Mas mabuti kung mag-set ka ng tiyak na halaga ng kayamanan na gusto mong makuha. Pangalawa, paniniwala. Kailangan mong maniwala na ibibigay sa iyo ng universo ang iyong hiniling. Sinasabi na ito ang pinakamahirap na hakbang. Ang mga tip na makakatulong ay ang visualization. Sa gabi o umaga, i-visualize mong mayroon ka na ng bagay na hiniling mo at ibigay mula sa pakiramdam ng kasaganaan, hindi bilang paraan para sa isang layunin. Pangatlo, pagtanggap. Mag-aktong parang mayroon ka na ng hiniling mo. Ito ay makakatulong na patibayin ang paniniwala mo na makakakuha ka ng iyong hiniling. Hindi nangangahulugang bumili ka ng Ferrari na gusto mo, pero maaari kang gumawa ng mga bagay na kaugnay ng pagkakaroon ng Ferrari, tulad ng pag-check sa insurance at mga serbisyo. Mga tips para gamitin ang secret. Narito ang mga tips at karaniwang pagkakamali kapag sinusubukang gamitin ang secret.
Una, ang universo ay hindi nauunawaan ng hindi. Halimbawa, kung ikaw ay nahuhuli, huwag isipin ang ayokong mahuli dahil mag-focus ka lang sa pagka-late at ito ay magiging sanhi ng higit pang pagka-late. Sa halip, mag-focus sa isang positibong bagay tulad ng magiging maaga ako. Ang prinsipyong ito ay maaaring ilapat sa lahat ng aspeto ng buhay, mula sa personal na issue tulad ng pagtuon sa mga positibong aspeto ng iyong kalusugan hanggang sa mga pandaigdigang isyu tulad ng pagtulong sa pag-promote ng kapayapaan sa halip na mag-focus sa anti-war movements. Pangalawa, ang emosyon ay nagpapakita ng iyong mga iniisip. Kung nahihirapan kang malaman ang iyong iniisip, gamitin ang iyong emosyon bilang gabay. Hindi ka maaaring magkaroon ng negatibong emosyon at positibong iniisip ng sabay, kaya ang iyong emosyon ay maaaring maging maagang senyales kapag ang iyong iniisip ay negatibo. Pangatlo, gamitin ang secret shifters. Ang secret shifters ay mga bagay na nagpapasaya sa iyo, tulad ng musika, pag-iisip tungkol sa isang mahal sa buhay, o pagdalaw sa isang paboritong lugar. Kapag nahuli mong may negatibong iniisip, gamitin ang secret shifter upang mapabuti ang iyong mood at ibalik ang positibong iniisip. Pang-apat, siguraduhin ang iyong iniisip, sinasabi, at ginagawa ay tumutugma sa iyong gusto. Tiyakin na ang iyong iniisip, sinasabi, at ginagawa ay nakahanay sa iyong gusto. Halimbawa, si Byrne ay nagkwento tungkol sa isang kliyente na nahihirapan sa paggamit ng secret. Siya ay isang artist na laging nakapalibot sa magagandang babae pero hindi niya maanyayahan ang alinman sa kanila. Ang gusto niya ay maraming short-term relationships. Napansin ni Byrne na may mga painting siya ng mga babae na nakatalikod. Iminungkahi ni Byrne na palitan ang mga painting na ito dahil ito ay nagpadala ng mensahe na hindi siya mapapansin. Pagkalipas ng anim na buwan, sinabi ng kliyente na ang pagbabago ay nagtrabaho ng mabuti at siya ay nakikipag-date sa iba't ibang babae bawat linggo. Ipinapakita nito kung gaano kaimportante ang pagkakasunod ng iyong gusto at ginagawa. Dahil sa malawak na epekto ng Law of Attraction, maraming mga tao sa buong mundo ang nagsimula ng mag-eksperimento gamit ang prinsipyo ng The Secret. Halimbawa, ang isang mangingisda na dating naghihirap sa pamumuhay ay ginamit ang visualization at positibong pag-iisip upang mapabuti ang kanyang buhay. Sa ilang taon siya ay naging may-ari ng isang malaking pabrika ng isda na nagbigay sa kanya ng maraming oportunidad. Ang mga kwento ng tagumpay tulad ng sa kanya at marami pang iba ay nagpapatibay sa ideya na ang ating mga iniisip at nararamdaman ay may malalim na koneksyon sa ating magiging kalagayan sa hinaharap.
Gayun din, may mga nagpatunay na hindi lamang sa material na bagay nagkakaroon ng epekto ang Law of Attraction, kundi pati na rin sa pagpapabuti ng mga relasyon at kalusugan. Isang halimbawa ay si Maria, isang guro na nagsimulang gamitin ang prinsipyo ng Law of Attraction upang mapabuti ang kanyang kalusugan. Dati-rati, laging stress at pagod siya sa trabaho. Pero sa paggamit ng visualization at positive thinking, hindi lang niya nakuha ang kanyang pangarap na magkaroon ng mas malusog na katawan, kundi mas naging masaya at produktibo pa siya sa kanyang trabaho. Nagtulungan ang positibong pananaw at ang kanyang mga konkretong aksyon upang baguhin ang kanyang mga habits at lifestyle. Ang mga kwento ng tagumpay tulad ng kay Maria ay nagpapakita na ang Law of Attraction ay hindi lamang tungkol sa material na bagay, kundi sa mas holistic na pagtingin sa buhay. Ang patuloy na paglago ng kilusang ito ay nagbigay inspirasyon sa iba pang mga libro, seminars, at even mga community groups na nakatutok sa pagpapalawak ng Law of Attraction. Maraming mga tao na hindi nakaranas ng tagumpay sa una, ngunit sa tamang oras at sa pagpapatuloy ng positibong mindset, unti-unti nilang natamo ang kanilang mga pangarap. Ayon sa mga eksperto, hindi lamang sa positibong pananaw ang susi sa tagumpay, ito ay nakasalalay din sa aktibong hakbang patungo sa iyong mga layunin. Kaya't hindi sapat ang basta lang mag-isip ng magaganda, kailangan ding maglaan ng aksyon at magsikap upang tuparin ang mga pangarap. Mahalaga na ang positibong pag-iisip ay samahan ng aktibong pagkilos, tamang timing, at pagpaplano upang matamo ang mga layunin. Ang Law of Attraction ay hindi nangangahulugang maghintay lang at umaasa sa magagandang bagay. Ito ay isang tool upang mapaaktibo ang iyong mga kakayahan, ang iyong determination, at ang iyong commitment upang magtagumpay. Mahalaga ring banggitin na ang Law of Attraction ay hindi lamang para sa mga malalaking pangarap o material na bagay. Maraming tao ang nagsimula ring mag-apply nito sa mas personal na aspeto ng kanilang buhay tulad ng pagpapatawad, pagmamahal sa sarili, at pagpapabuti ng mental at emosyonal na kalusugan. Halimbawa, may isang tao na ginamit ang prinsipyo ng The Secret upang mapatawad ang isang matagal ng kaaway at sa pamamagitan nito, nakaramdam siya ng mas magaan na pakiramdam at mas malusog na relasyon sa kanyang kapwa. Ang pagpapatawad ay hindi lamang nakatutulong sa mga relasyon, kundi ito rin ay nakapagpapabuti ng kalusugan ng isip at katawan. Ang batas ng atraksyon ay hindi lamang para sa material na mga bagay.
Ito rin ay isang paraan upang mapabuti ang ating mga ugnayan at ang ating pakiramdam ng kapayapaan sa ating sarili. Ang Law of Attraction ay isang malakas na kasangkapan na nagbibigay daan sa atin upang baguhin ang ating pananaw sa buhay at ang ating mga reaksyon sa mga sitwasyon. Sa halip na mag-focus sa mga negatibong aspeto ng ating buhay, tinuturuan tayo ng prinsipyong ito na mag-focus sa mga positibong aspeto at sa mga bagay na nais nating makamtan. Ang pagpapakita ng pasasalamat sa mga bagay na meron tayo, pati na rin ang pagtuon sa ating mga pangarap at layunin, ay nakakatulong na mapalakas ang ating positibong pananaw sa buhay at magdulot ng mas magagandang kaganapan sa hinaharap. Sa kabila ng mga positibong kwento ng tagumpay, may mga eksperto din na nagbabala na ang labis na pagtuon lamang sa mga material na bagay ay maaaring magdulot ng hindi pagkakabalanse sa ating buhay. Kaya't may mga taong naglalayon din na gamitin ang Law of Attraction upang mapabuti ang kanilang espiritualidad, mga relasyon at kaligayahan, at hindi lang material na bagay. Ang prinsipyo ng The Secret ay nagbibigay ng magandang balanse sa ating buhay kung ito ay ginagamit sa tamang paraan.